Muling binalot ng takot ang mga residente ng Sitio Camp three Acupan sa Barangay Virac, Itogon, Benguet matapos rumagasa ang putik at mga tipak ng bato mula sa kabundukan. Ang landslide naitala madaling araw kanina July four dahil na rin ito sa tuloy-tuloy na malakas na buhos ng ulang dulot ng L P A. Ganito rin ang naganap sa parehong lugar Nobyembre noong nakaraang taon sa kasagsagan ng Bagyong Nika.
Hindi lang ngayon yun. So, meron ng abiso nung nauna pa na yung bundok talagang ganun ang sitwasyon. So, pag umuulan, talagang bumababa yung mga uh, putik, mga bato, bumababa doon sa uh, Camp three, sa may Acupan Elementary School.
Dahil nga sa pagguho, nasira ang hanging bridge na tawiran ng mga residente pauwi sa kanilang mga tahanan.
Ang ginawa dati last year, di ba, nag-allot si Mayor ng fund para sa gabion type ano na protection. Kaso nga talagang mabilis yung ano pag ano pag uh, uh, pagpondo ng ano ng muck piles at saka mga bato. So tinitignan natin talaga. Uh, nag-conduct kami ng meeting last Monday, June thirty, with the community. So voluntary evacuation.
Pansamantalang na-isolate ang ilang bahagi ng sitio.
Sa affected families naman, ano, pumunta kanina yung uh, from M S W D O and barangay. So kanina kami naman galing kami sa M G B. So na-discuss din regarding doon sa landslide. So continuous monitoring and uh, yung affected families, nasa thirteen pa lang, uh, nagbawas sa mga individuals kasi dati eighty individuals. Anyway, inaayos pa yung ano, yung listahan. So yun pa rin ang ginagawa natin ngayon.
Nakita namin na uh, delikado yung area, so para maprotektahan yung mga kabahayan at saka yung Acupan Elementary School, uh, may nangyaring rehabilitation doon. So may structure na nagawa, yung gabion type na para maprotektahan yung kabahayan at saka yung paaralan. Pero ang nangyari ngayon, may mga landslide na naman na nangyari sa taas. Mm-hmm. So naipon na naman yun. Dire-diretso, bumaba na siya sa school eh. So natabunan na naman yung infra. Napuno na naman yung uh, river.
Sa ngayon ay nananatili muna sa kani-kanilang mga kamag-anak ang mga apektadong pamilya habang patuloy ang monitoring sa lugar upang maiwasan ang posibleng karagdagang pagguho, lalo na kung magpapatuloy ang ulan sa mga susunod na araw. Pinapaalalahanan naman ng mga residente na maging alerto at agad lumikas kung kinakailangan, lalo na sa mga lugar na matataas ang banta ng landslide. Vanessa Bugtong, R N G News.